Noong two thousand five, nakahanap ang mga siyentipiko ng isang planeta na may klima na halos kapareho ng mga Earth, na nangangahulugang maaari nitong mapanatili ang buhay. Noong two thousand six, binuo ng NASA ang pinakamalakas na transmission device at sinimulan ang Beacon Project. Isang espesyal na obserbatoryo ang itinayo sa Hawaii na magpapadala ng mensahe sa mga signal. Ang isang satellite na umiikot sa Earth tuwing dalawampu't apat na oras ay magpapalakas sa mga signal na iyon at magpapadala sa kanila sa bagong planeta. Umaasang makakuha ng sagot mula sa extraterrestrial na buhay. Samantala, ipinagdiriwang ni Alex ang kanyang kaarawan sa isang bar kasama ang kanyang kapatid na si Commander Stone, na gustong sumama sa kanya si Alex sa Navy. Tumanggi si Alex at lumandi si Stone kay Samantha, na patuloy na humihingi ng burrito ngunit sarado ang kusina. Determinado na mapabilib siya, tumakbo si Alex sa tindahan para kumuha ng burrito, ngunit sarado din ang lugar. Natapos siyang umakyat sa bubong at nahulog sa loob kapag nasira ang isang panel ng kisame. Pagkatapos kumuha ng burrito at painitin ito, naghulog si Alex ng pera sa mga counter at gumamit ng hagdan para makatakas. Gayunpaman, nahulog siya at nasira ang maraming mga produkto. Makalipas ang ilang segundo, hinahabol ng mga pulis si Alex sa kalsada. Nagawa niyang ibigay ang burrito kay Samantha bago siya bumaba. Kinaumagahan, pinagalitan ni Stone si Alex dahil sa gulo. Ang masama pa nito, si Samantha ay anak ng isang admiral, kaya maaaring magkaroon din ng problema si Stone sa trabaho. Makalipas ang ilang sandali, isang kaganapan na kilala bilang R I M P E C ay ginanap sa Hawaii. Dose-dosenang mga barko ang dumating upang patakbuhin ang pinakamalaking pagsasanay sa digmaang pandagat sa mundo, na dapat na magsulong ng pakikipagtulungan sa mga bansa. Bago ang aktwal na ehersisyo, naglalaro sila ng isang mini-soccer tournament. Si Alex ay naging pinuno ng American team at ngayon ay nakikipag-date kay Samantha. Sa finals laban sa Japan, nasipa si Alex sa mukha at nabigyan ng penalty. Itinuro ni Stone na siya ay concussed at isa pang manlalaro ang dapat sumipa, ngunit si Alex ay sumigaw sa kanyang mga kasamahan sa koponan at siya mismo ang gumawa nito. Siya ay sumipa ng napakasama sa Japan na nanalo sa laban. Nang gabing yun, nangako si Alex kay Samantha na hihingi siya ng pahintulot sa kanyang ama na pakasalan siya. Kahit na sa tingin niya ay isa na itong hindi na ginagamit na tradisyon. Samantala, ang signal na ipinadala ng Beacon Project ay nakahanap ng isang bagay sa kalawakan. Kinabukasan, nagbigay ng talumpati si Admiral Terence sa pagbubukas ng seremonya. Huli si Alex at palihim na sumama sa kanyang koponan sa barko, na tiyak na napapansin ng mga nakatataas. Sa after party, kinukumbinsi ni Samantha ang kanyang ama na bigyan ng limang minuto si Alex para makipag-usap, ngunit malinaw na hindi siya gusto ni Terence. Isang sobrang kinakabahan na si Alex ay pumunta sa banyo para ipraktis ang kanyang sasabihin at tinutuya siya ni Nagata, ang player na sumipa sa kanya. Ang pagtatalo ay nauuwi at nagtatapos sa away.
Makalipas ang ilang segundo doon sa opisina ni Terence, kunwari na aksidente lang sila, pero hindi sila pinaniwalaan ni Terence at pinagalitan silang dalawa. Pagkatapos ay humiling si Terence na mag-isa kay Alex upang sabihin sa kanya na sinasayang niya ang kanyang mga kakayahan at maaaring maging mas mahusay si Samantha. Naging maayos ang unang araw ng kaganapan at lahat ay naipapakita ang kanilang pagtutulungan habang nagdidirekta sa napakaraming barko, eroplano, at helicopter. Kinukumpirma ng batong yun sa gabi na si Alex ay masisipa pagkatapos ng ehersisyo. Nang sumunod na araw, si Samantha ay patuloy na nagtatrabaho bilang isang physical therapist. Nakatalaga siya kay Mick, isang dating koronel na nawala ng dalawang paa sa panahon ng combat duty. Siya ay labis na nalulumbay mula noon, kaya't isinama siya ni Samantha sa paglalakad at sinubukang turuan siya ng isang bagong paraan ng pagtingin sa buhay. Samantala, lumipad ang isang malaking bagay sa Jupiter at nahati sa limang piraso. Napansin ito ng Department of Extraterrestrial Contact sa kanilang mga radar at agad na tinawag ang NASA, ang Air Force, at ang Beacon Project. Ang mga bagay ay lumilipad ng impormasyon at dumiretso sa Earth. Ang isa sa mga barkong ito ay bumagsak sa isang satellite at naputol mula sa grupo habang ito ay nagkakawatak-watak. Ang apat na sasakyang pangkalawakan ay nahulog sa karagatang Pasipiko, na nakikita nina Samantha at Mick mula sa mga burol. Ang sirang barko ay bumagsak sa Hong Kong, na nagwasak ng maraming gusali at pumatay ng libu-libong tao sa proseso. Ang nahuhulog na mga labi ay pumatay ng libu-libo pa habang sinusubukan nilang tumakas. Di nagtagal, kinumpirma ng mga teknisyan na ang mga barko ay nagmula sa bagong planeta, na nangangahulugang tumutugon sila sa mga signal na ipinadala ng mga tao. Ang lahat ng mga barko sa Hawaii ay nakapos sa ehersisyo at nagsimulang maghanap para sa mga barko sa karagatan, bagamat hindi sila lumilitaw sa kanilang mga radar. Pagkalipas ng ilang oras, ang mga barko sa Hawaii ay nakakita ng kakaiba sa tubig. Ngunit hindi pa rin ito nagpapakita sa kanilang mga radar. Isang bangka ang lumapit sa spaceship at sinubukang makipag-ugnayan, ngunit wala silang nakuhang sagot. Tumalon si Alex sa metal at walang nangyari, kaya sinubukan niyang hawakan ng pangunahing istruktura, para lamang sa electric shock na nagpapalipad sa kanya. Habang nagmamadali si Cora upang iligtas siya, ang spaceship ay naniningil ng kaunting enerhiya at nag-shoot ng dalawang beam sa kalangitan. Lumilikha ito ng force field sa paligid ng lugar, na nakakabit sa kalahati ng fleet sa loob. Sa loob ng field ay hindi maaaring makipag-usap sa labas ng mundo at ang kanilang mga radar ay nagsimulang mabigo. Isang fighter jet ang sumusubok na lumipad sa force field at sumasabog kapag nadikit.
Biglang lumabas ang mga sasakyang pangkalawakan mula sa tubig, na nagpapatunay na napakalaki at napaka-advance. Kapag tumunog ang bato bilang busina ng mga barko bilang babala, tumutugon ang isang spaceship na may malakas na shockwave na bumabasag sa bawat bintana at nakakasakit sa tenga ng mga tao. Pagkatapos ay nagpaputok ang hukbong dagat ng isang babalang missile na hindi nagdudulot ng pinsala. Tumugon ang dayuhan na barko gamit ang sarili nitong mga missile, kaya nagsimulang bumaril ang mga sundalo para sirain sila sa hangin. Sa kasamaang palad, isang missile ay dumapo pa rin sa isang barko at sumabog, na nagdulot ng matinding pinsala at pumatay ng ilang lalaki. Sa bangka, ang koponan ay gumagalaw sa paligid ng spaceship na may bukas na apoy habang iniiwasan ang mga pag-atake na darating sa kanila. Si Stone ay nag-utos din ng apoy mula sa pangunahing barko, ngunit ang kanilang mga locking system ay nasira dahil sa shockwave at ang pag-atake ay hindi masyadong epektibo. Ang spaceship ay bumaril pabalik sa kanila at muli, hindi mapigilan ng mga sundalo ang bawat missile. Ang isa ay sumabog sa barko, pumatay ng ilang lalaki at gumawa ng isang butas na bumaha sa katawan ng barko. Isang desperado na bato ang nag-utos sa kanyang mga tauhan na panatilihin ang apoy, ngunit ang kaaway ay gumanti ng mas malaking pag-atake at ang buong barko ay sumabog. Matapos mapanood ang pagkamatay ng kanyang kapatid, ipinadala ni Alex ang bangka pabalik sa fleet. Nalaman niya na ang lahat ng nakatataas na opisyal ay namatay sa panahon ng pag-atake, kaya siya ang susunod na ganap na senior at sa makatuwid ay namamahala. Sabik sa paghihiganti, sinabihan ni Alex ang mga tripulante na maghanda para sa isang buong pag-atake. Sa barko ng Hapon, inutusan ni Nagata ang kanyang mga tauhan na magbigay ng backup. Ang mga dayuhan ay agad na bumaril at hindi pinaganya ang barko ni Nagata sa isang malaking pagsabog. Nais ni Alex na patuloy na lumaban ngunit ang kanyang mga tauhan ay pinapakita sa kanya ang dahilan. Kaya't sila ay umikot sa barko at pumunta upang iligtas ang mga sundalong Hapones mula sa kanilang lumulubog na barko. Sa kawalan ng banta, itinatabi ng spaceship ang mga kanya nito. Gayunpaman ang pangunahing alien structure ay naniningil muli at nagpapadala ng isang grupo ng mga shredding machine kasama ang isang mas maliit na sasakyang panghimpapawid. Dalawang shredder ang dumaong sa base militar ng Hawaii, sinisira ang bawat gusali, jet, at helicopter sa kanilang dinadaanan. Ang isa pang shredder ay dumapo sa bayan, na nakakaabala sa isang laro ng baseball. Huminto ito sa harap ng isang bata ngunit hindi ito pinapansin, sa halip ay hinahabol nito ang iba pang makina at istruktura tulad ng mga tulay, na nagiging sanhi ng pagkahulog ng mga sasakyan sa bangin.
Sa mga burol, nakita ni Nick at Samantha ang mas maliit na sasakyang panghimpapawid na lumilipad. Hinanap sila ng pulis at sinabihan silang umalis sa lugar, ngunit nanatili si Nick dahil gusto niyang makita ang mga dayuhan. Dumating ang sasakyang panghimpapawid sa tabi ng obserbatoryo at lumabas ang piloto upang pag-aralan ang istruktura. Kapag lumitaw ang mga sasakyan ng pulis sa kalsada, isang malakas na shockwave ang huminto sa kanila at inatake sila ng piloto. Habang nililigtas ang mga lalaking Hapones, nahanap ng crew ang alien pilot na nahulog mula sa satellite crash. Tinanggal nila ang helmet para tingnang mabuti, para lang magising ang alien at mahawakan ang. Sa kabutihang palad, iniisip ng mga dayuhan na ang mga ingay ay nanggaling sa mga kabayo at umalis. Pagkatapos ay nagtipon si Mick ng ilang mga armas habang sinusubukan ni Samantha na gamitin ang radyo mula sa tanging nakatayong kotse. Kapag nagpaputok ang mga dayuhan, inutusan ni Alex na ibaba ang anchor. Ang barko ay huminto sa paggalaw at ang mga missile ng kaaway ay nahulog sa tubig. Pagkatapos ang mga tao ay nagsimulang magtrabaho ng mabilis upang bumaril ng maraming mga armas hangga't maaari, na sinisira ang spaceship ng unti-unti. Ang alien ay bumaril pabalik at nagdulot ng kaunting pinsala, ngunit hindi ito sapat upang malubog ang barko. Ang mga tripulante ay nagpapanatili ng apoy at sa wakas ay nawasak ang sasakyang pangkalawakan. Kabilang ang aparato na pinapanatili ang field ng puwersa. Nagbibigay daan ito sa kalahati ng fleet kasama si Terence na sumali sa labanan. Sa sandaling yun ang mga dayuhan at ang mga obserbatoryo ay nagpapadala ng mensahe at isang liwanag na sinag ang umabot sa kalangitan. Si Mick at Samantha ay nagpakita sa kotse ng pulis at nagsimulang magmaneho sa pamamagitan ng mga dekorienteng koneksyon hanggang sa mag-crash sila. Ito ay sapat na upang ihinto ang paghahatid, ngunit ngayon si Samantha at ang baril ay natigil sa kotse. Kapag may lumalapit na alien, hinarap ito ni Mick at nagsimulang makipag-away. Nawala ng alien ang helmet at ang proseso at nabubulag ito ng sikat ng araw, na nagbibigay kay Mick ng kalamangan hanggang sa ibinaba siya ng alien. Nang papatayin na siya ng nilalang, muling lumitaw si Cal at hinampas ito ng kanyang device. Pagkatapos ay sinakal ni Mick ang dayuhan hanggang sa mamatay habang tinutulungan ni Cal si Samantha. Tumakas ang tatlo habang muling ikinonekta ng ibang mga dayuhan ang lahat para ipadala muli ang mensahe. Sa barko, ang mga tripulante ay nagtutulungan upang ilipat ang isang espesyal na missile na sisira sa obserbatoryo. Ang nawasak na spaceship ay naghahanda ng higit pang mga shredder at dahil isang shot na lang ang natitira sa mga tao, iniisip ng crew na mamamatay sila sa kanilang huling pag-atake. Ang missile ay binaril at pinasabog ang obserbatoryo, pinatay ang lahat ng mga dayuhan sa lugar at pinahinto ang mensahe ng permanente.
Kapag malapit nang sirain ng mga shredder ang barkong pandigma, sa wakas ay dumating ang mga jet at binaril muna sila. Binaril din ng mga jet ang anumang mga labi ng pangunahing sasakyang pangkalawakan na nagtatapos sa labanan sa wakas. Makalipas ang ilang sandali, ang buong crew at si Mick ay binibigyan ng mga medalya ng karangalan. Nakilala rin ng mga nahulog na sundalo tulad ni Stona. Itinaas ni Karen si Alex bilang commander at binibigyan siya ng sarili niyang barko upang mamuno. Pagkatapos ng seremonya, hiniling ni Alex kay Terence ang kanyang basbas. Hindi sinabi ni Karen, ngunit pagkatapos ay ipinahayag na nagbibiro siya at inanyayahan si Alex na kumain ng burrito para sa tanghalian. Samantala sa Scotland, napansin ng tatlong lalaki ang isang nasirang gusali at nakahanap sila ng isang piraso ng alien ship. Tumawag sila ng technician para putulin ito at tuklasin ang isang buhay na dayuhan sa loob. Tiyaking mag-subscribe at i-on ang mga notification para makapanood ka ng higit pang mga video na tulad nito. Salamat sa panunood.